Welcome to Currimao, Ilocos Norte Municipal Hall. So ayan, uh, pasyalan natin yung mga magandang uh, beach nila dito. Yung sa boulevard nila, pasyalan natin. Uh, maganda daw ito eh. At uh, talagang ang daming tao rin na dumadayo para uh, dito ay mamasyal. Okay, tara na. Let's go! Welcome to Currimao Boulevard. Yan. Ganda dito, lalo na sa gabi. Ang daming tao dito.
Welcome to Pangil Rock Formation.
So, nandito po tayo ngayon sa Currimao. Ah, Pangil. Ah, ito yung mga rock formation na tinatawag nila. Ayan. Okay, ayan. Okay, so, ang ganda pala dito. Mamasyal. Okay, sige. Ah, pag-ano pa tayo? Hello and welcome to Pangil, Currimao, Ilocos Norte. Okay, ayan. I love Pangil. Okay. Welcome to Pangil, Currimao, Ilocos Norte. Yo!
Bakit ah? Pag-video mo. Uray ko nga nang nagsigan ko yung pang Ay, reels lang siya.
Ready ka ba? Kasi na. Ren, oh, one, one, two, three. Daddy, ano mo na ko apa?
Welcome to Pangil, Currimao, Ilocos Norte Rock Formation. Yan, ang ganda oh. Ang ganda ng mga rock formation dito, mga kapatid, mga kasaka, yan oh. Pasyal kayo dito. Pasyal, pasyal. Oh, ang ganda oh. Oh. So, ayan. Dumarami na yung tao dito. Dumarami na yung namamasyal dito. Okay. Barangay Pangil, Currimao, Ilocos Norte, Rock Formation. So, ayan, dito kami mag-overnight ngayon. Ah, may dalawa kaming tent na ginagawa dito. So, ayan oh, dalawa yan ang tent namin. Ah, welcome nga pala dito sa Pangil, Currimao, Ilocos Norte, Rock Formation. So, ayan. Dito kami mag-overnight ngayon. At uh, nandala, may dala kaming, dalawa kaming tent dito. So, ayan, ang oras natin eh mag alas sais na, ayan oh. Ayan na yung uh, sunset mamaya. Okay, so medyo andun pa yung init oh. Okay. Ayan. Ayan. So, ayan. Dito lang kami, dito lang kami. So, ayan, dalawa na yung tent namin dito. Dalawa na yung tent namin dito.
Talaga, ba?
Ayan, ayan, dalawang tent. Dalawang tent ang uh, ano namin dito. Ayan, yan, misis ko yan. Uh, Miss Universe ng buhay ko yan.
Nagdad na.
Ladladuan naman dito. Nakita ko dito.
Yan.
Tatlong ganta kita man dyan.
So ayan, may dalawa. Dito, pwede dito yung tatlo o apat. Yan. Pwede dito. Pwede dito yung tatlo o apat, oh.
Yung mga anak ko dito, tatlo ko na.
Oo. Oo, yung tatlong anak ko dito. Kami mag-asawa kasi honeymooners naman kami ngayon.
Dalawa.
Dito kami, dito kami sa dito sa uh, blue, kulay blue yan. So dalawa yung tent namin. Yan, yung blue, blue. Dalawa yan. Pwede. Dito sa kanan sa kabila. Pwede yan, tatlo o apat. So ayan. So overnight kami dito. So ayan, dalawang tent namin, oh. Okay, so ayan. So ayan, tingnan natin sa loob. Ayan. Maluwag naman sa loob. Maluwag naman. So kahit itong isa, maluwag naman, oh. Ayan, oh. Ayan. Ay, ay, sir, thank you, thank you, sir. Wait, one sir, one sir. Go. Go, go. Ayan. So, ayan. Oh, madami na rito yung kasama namin na mag-overnight dito. Ayan, oh. Oh, sa kabila, oh, marami na rin eh, pati dyan, oh. Ayan, oh. Oh, ayan. Ayan, ayan na yung sunset, oh. Okay, malapit na yung sunset. Okay. So, ayan. Ang ganda-ganda na pala dito, oh. Okay, so ayan. Okay na yung tent namin dalawa. Oh, ang ganda ng setup namin. Alam ko ang kulang dito. Siguro alam nyo naman. Ano? Upuan at saka isang table. Ayan, o-order ko yan sa online. Bibili ako. Yan ang kulang. So ayan. Kasyang-kasya sa pamilya ko to. Oh. Talagang pinaghandaan ko to eh. So ayan, oh. Oh. Oh, ang ganda. Ngayon, ang orderin ko yung dalawang upuan na gano'n, na black, oh. Okay, gano'n. Yung sa banda roon. Okay. Okay, so kung makita ninyo sa banda roon, ay maganda yung kanton. Yung pinang pinaka-basin, maganda, maluwag kasi eh. Maraming naliligo doon sa banda roon, oh. Ayan. Sa banda roon. Focus natin. Oh, mas maganda kapag umilaw na yan talaga. Yung mga poste dyan, yung mga kuryente. Ilaw na yan talaga.
Yun, malapit nang magtago si Haring Araw. Okay. So ayan, makikita niyo naman, namamahinga na yung uh, yung pan ko, the one and only ko dyan, no? <laughs> Okay. So ayan. Sa kabila, wala pang katao-tao. Ayan. Ano, ito pala, kaya nagano katao pa, damdaman ito, may may ito, ito. Sunset at uh, Rock Formation, Currimao, Ilocos Norte, Barangay Ani.
Uni po, ito yung nakapost mo. Yadayo na ta mala bak mo. Tagi tayo si rock formation ng Maldi.
Maalamit na nga.
Bali kami tayo may dili pa balin mo kumadya nga i-video mo ni tapno maala. La. Bayad mo na. Tapno maala ta rock formation.
Kasi mo lang ata, bukatan.
Itang ko ito eh pala Currimao, Ilocos Norte. Pangil. Madi atay madi tangkasta na di camera. Ini bakatan mo ko.
Ya, ha?
Gawin
Ah.
Oo. Pero kilala kita ka. Ah.
Yeah.
Hmm.
One, two. Awa, nang isip. Hmm, pangin sa light. Pagpasaw ka, ang makita.
Dito, dito camera mo.
Ang makita no ka.
Parang si kani, kani.
Okay. One, two, smile.